Ang virus ay sinadya upang lumipat, kaya maging mapayapa, ni Lord Sananda. Si Sananda at ang One Who Serves na i-channel ni James McConnell. Si Shoshanna bilang ang mas mataas sa sarili ni Joanna. Ang mga mensaheng ito ay ibinigay sa panahon ng aming lingguhang conference call sa Linggo ng Ancient Awakenings sa Payson, A Z noong Enero nuwebe, taong dalawang, dalawang libo at dalawampu't dalawa. Maaaring kopyahin ang artikulo sa kabuuan nito kung malinaw na nakasaad ang authorship at website ng may akda. Pakitiyak na isama ang bahagi ng tanong o sagot dahil maraming karunungan ang ibinigay. Kung gusto mong sumali sa Ancient Awakenings at lumahok sa aming mga tawag sa linggo, mangyaring pumunta sa aming website ng Meetup, w w w dot meetup dot com slash Ancient Awakenings at sumali doon. Sananda, na channel ni James McConnell. Ako si Sananda. Dumating ako sa oras na ito upang makasama kayo at patuloy na magbahagi sa inyo, upang ibahagi ang mga patuloy na pagbabagong nagaganap sa buong planeta. Ang mga pagbabagong iyon na maaaring hindi mo nalalaman. Marami sa buong planeta ang hindi nakakaalam dahil napakaraming bagay ang nangyayari, kung ano ang itatawag mo, pa rin sa likod ng mga eksena. Ngunit lahat ng iyon ay nagbubunga, nauuwi sa isang crescendo, parami ng parami, at makikita nyo ang isang dakilang pagbubunyag ng katotohanan na paparating, isang katotohanan na hindi mapigilan, hindi mapigilan ang liwanag. Ang kadiliman ay magbabayad. Dapat itong magbayad. Ito ay pumunta sa liwanag o natupok ng liwanag. At wala na, at wala nang makakapigil pa sa prosesong ito. Kahit na patuloy silang mag- nagsisikap, kahit na patuloy nilang ginagawa ang mga bagay na alam nilang ginagawa sa loob ng mahabang panahon na naging mahusay para sa kanila. Napagtatanto nila na hindi nila makayanan ang mas mataas na vibration na ito at ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang pigilin ang mga vibration. Ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang itaas ang takot, upang itaas ang galit, upang itaas ang poot, upang paghiwalayin ang isa't isa. Ngunit hindi na nila magagawa iyon sapagkat yaong sa inyo ay bumangon. Kayong nagdadala ng liwanag, nag-aangkla ng liwanag, at nakikibahagi sa liwanag ay bumangon ngayon bilang isa, bilang isa na magkakasama, at sumisigaw sa langit na hindi ka nasasama sa kanilang mga plano. Hindi ka papayag na kontrolin ka nila, na pigilan ka.
Dahil mas lalo mong nare-realize na kailangan mong bitawan ang lahat ng nangyayari sa nakaraan, ang lahat ng pumipigil sa iyo na namamalagi sa loob ng iyong mga sentro ng chakra. Ang programming na iyon, ang karma, lahat ng iyon ay binibitawan na ngayon. At dapat mong bitawan ito. Dapat mong patawarin ang lahat ng nangyari sa iyo mula sa sino man, kahit saan, pati na rin sa iyong sarili. Patawarin ang sarili at pagkatapos ay bitawan ang mga alaala na patuloy pa rin pumipigil sa iyo, na pumipigil pababa sa iyo. Hindi sa huminto ka sa pag-alala, ngunit na binitawan mo ang mga bagay na pumipigil sa iyo sa mga alaalang iyon. Maaala, maaalala mo ang maraming bagay habang dumarating ang mga pagbabagong ito, habang dumarating ang katotohanan. Maaalala mo kahit na sa kabila ng buhay na ito, pabalik sa iyong mga nakaraang buhay. Marami sa inyo ang maaalala, kahit na bago pa man kayo dumating dito sa ebolusyon na ito. Ngunit wala sa mga ito ang hahawak sa iyo. Doon ka lilipat upang ganap na lumampas sa nakaraan kung saan hawak ka nito, kung saan hawak ka nito sa loob ng mga chakra, kung saan pinipigilan ka ng programming, para hindi ka na mahawakan ng programming, maliban kung hahayaan mong hawakan ka nito. At kapag binitawan mo na ang programming na naninirahan sa loob ng iyong mga sentro ng chakra, kapag binitawan mo na ito, lilipat ka sa kabila ng ilusyong ito minsan at para sa lahat. At sa wakas ay lubos mong mapagtatanto na oo, ito ay isang ilusyon lamang at wala nang iba pang makakahawak sa iyo. At kapag dumating ng realization na iyon, ganap kang lilipat sa mas mataas na pang-apat at kahit na ikalimang dimension kung saan ang mundo ngayon, kung saan naninirahan si Gaia, at hawak na rin niya ang lugar na iyon para sa iyo, habang lumipat ka sa mas matataas na vibrational frequency na ito. At habang lumilipat ka sa mas mataas at mas mataas na mga vibration, lahat ng mga bagay na pumipigil sa iyo o nakagagambala sa iyong buhay, anumang paraan, ito man ay mga virus o anumang bagay na lilikha ng takot, o anumang bagay na pumigil sa iyo, hindi ka nahahawakan. Hindi mo na kailangang harapin ang mga bagay na iyon tulad ng mga virus. Ang virus mismo ay lilipat. Ito ang nakatakdang dumaan at maalis dahil sa vibration. Ang mas mababang vibration ay hindi maaaring tumayo sa loob ng mas mataas na vibration at dapat mong lubos na maunawaan iyon. Kapag naninirahan ka sa mas mataas na vibration, walang mas mababang vibration ang maaaring makapinsala sa iyo. Wala. Kaya't maging mapayapa, mga kapatid ko. Mga kapatid ko, maging mapayapa. Dahil diyan ka patungo ngayon. Sa isang mapayapa, mapagmahal na mundo kung saan wala at walang makakapigil sa iyo mula sa iyong kapalaran, kung sino ka at kung sino ka pa.
Magtiwala sa lahat ng nangyayari sa loob mo at magtiwala sa lahat ng nangyayari kung saan kami nagsisikap na maisakatup-, maisakatuparan ito upang matulungan kang maisakatuparan ito. Sa amin sa Galactics, lahat ay tumutulong sa prosesong ito. Ikaw ay tiyak na hindi nag-iisa, hindi kailanman nag-iisa, at hindi kailanman magiging isa. Ako si Sananda at iniiwan kita ngayon sa kapayapaan at pag-ibig at pagkakaisa, at na patuloy mong pinanghahawakan kung sino ka at sa wakas ay napagtanto mo ang buong potensyal na kung sino ka dahil ikaw bilang isang kolektibo ay hindi na mapipigilan pa. One Who Serves, channeled ni James McConnell. Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Hum Hum. Pagbati sa iyo, isang naglilingkod dito, at narito si Shoshanna. Handa kaming sumulong sa prosesong ito. Sasagutin namin ang iyong mga katanungan ngayon. Wala kaming mensahe dito sa puntong ito. Ngunit makik- na-, makikita natin sa iyong mga katanungan kung ano nanggagaling doon. Kaya may mga tanong ka ba rito para sa One Who Serves at kay Shoshanna? At oo, maaari mo na ngayong i-unmute ang iyong telepono kung may tanong ka. Panauhin, One Who Serves. Naririnig mo ba ako? Oo, kaya natin mahal, oo. Mabuti, nagtataka ako sa mga pagbabago sa Europa at sa mga pagbabago sa mga tao. Bakit kailangan itong gawin sa background at hindi sa labas kung saan alam ng lahat ng publiko kung ano ang nangyayari at alam ang proseso kung paano makakarating sa ikalimang dimension? Sapagkat sa napakatagal na panahon ng mga nasa madilim na puwersa ay nakakulong sa kanilang mga sarili. Hindi pa sila lumalapit at nagbabahagi kung sino sila at kung ano ang kanilang plano. Ngunit ngayon na ang kanilang plano ay nasa proseso ng mas ganap, sila ay lumalabas sa mga anino, sapagkat hindi na nila kayang pigilan ang kanilang sarili. Ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang pigilan ang mga vibration. Ngunit ginagawa nila iyon sa mga tuntunin ng pagtatangka na pigilan kang umakyat sa mas mataas na vibrations at hindi na nila magagawa iyon. Kaya't ang mga bagay na tinangka nilang itago sa loob ng lihim ay inilalabas na ngayon bilang katotohanan ng higit at higit pa. Kaya kahit na ang mga bagay na iyon ay nangyayari pa rin tulad ng sinasabi mo, sa likod ng mga eksena, ang mga ito ay lalong lumalabas dahil nakikita mo ang buong puso sa maraming aspeto ng katawa-tawa ng mga bagay na kanilang pinigilan noon.
Ngunit ngayon ay mas naibubunyag na sa publiko. At sinasabi namin yan dahil ang publiko ay tumatanggap ng marami nito ngayon. Ang pangkahalatang publiko. Kayo sa inyo, ang komunidad ng light workers at light warriors. Matagal-tagal na ninyong nalalaman ang mga bagay na ito. Ngunit, kahit na ang mga pangkahalatang publiko ay pinapakita na ngayon ng ilan sa mga bagay na ito na pinigil dito. Okay? Shoshanna? Ibabahagi natin dito. Maaari bang ibahagi sa inyo, mahal na kapatid? Lagi po. Mahal na kapatid, ang planetang tinitirhan mo ay isang transitional na planeta. Ito ay isang transisyon para sa mga naninirahan sa ikatlong dimensional na kaharian at sa mga nagnanais na sumulong sa kamalayan. Sa oras na ito, hindi lahat ay gustong gawin iyon at hindi lahat ay gagawin iyon. Kapag sinabi mong, bakit hindi hahayagang malaman ng lahat kung paano makamit ang ikalimang dimensional na kamalayan? Kailangan naming tumawa ng kaunti dahil ito ay nasa labas. Ito ay kilala, nakikita mo. At ang mga nagnanais na sundan ang landas patungo sa ikalimang dimensional na kamalayan ay gagawin iyon. Gagawa sila ng paraan. Magre-research sila. Sila ay magiging sa mga grupo tulad ng isa na ikaw ay nasa makikita mo. Sila ay maghahanap para malaman. Sila ay susulong dahil naghahanap sila upang malaman. At iyon ay kung paano ito nangyayari. Nakikita mo? Kailangang magising ang bawat isa sa pang-unawang iyon. Ang bawat isa ay kailangang madama ang apoy sa kanilang mga puso at ang pananabik na sumulong. At kapag nangyari ito, ang lahat ay mabubunyag sa kanila. Kita niyo? Habang ang bawat isa ay nagising at ang bawat isa ay nahahanap ang kanilang sarili na nagnanais na sumulong sa kamalayan na may malalim na pagnanais na bitawan ng ikatlong dimensional na kaharian, ang lahat ay mabubunyag. Nakikita mo, hindi ito maaaring isang set ng mga tagubilin dahil ito ay mahuhulog sa mga bingi. Ito ay dapat mangyari kapag ang taong iyon na nagnanais na sumulong ay natagmuan, natagpuan sa kanilang puso na nais nilang sumulong. Namaste! Oo, at idaragdag namin ito ay para sa mga may mga mata na nakakakita at mga tenga na, na nakakarinig. At mayroon kayong mga mata at tenga sa puntong ito, ngunit marami sa buong planeta na wala pa sa puntong iyon. Ang ilan ay lilipat sa direksyon na iyon at ang iba hindi. Dahil hindi sila magiging bukas sa pagpapahayag ng mas mataas na mga vibrations sa oras na ito. Mayroon bang iba pang mga katanungan dito ngayon?
May tanong ako tungkol sa isang bagay na nangyari mga labinlimang taon na ang nakalipas. Mula noon ay inasar ako nito. Wala na ako sa katawan at hindi ko alam kung saang planeta ako naroroon. Gayunpaman, nakita ko ang isang maliit na barko na nakaupo sa isang parke. Nilapitan ko ito. At ang unang bagay na alam ko ay nat- na alam ko ay natagpuan ko ang aking sarili sa loob ng barko. At nakaupo ako sa likod ng dalawang tao na nasa loob ng barko na nakahiga sa kanilang mga upuan. Sila ay mga kawili-wiling upuan na hinulma sa hugis ng kanilang katawan. Ito ay talagang kawili-wili. Sila ay mga magagandang tao, halos itim sila ngunit marahil ay napakaitim ng kayumanggi ang buhok. Katulad sila ng mga taong kilala ko sa planetang ito. Maaari silang maglakad sa gitna namin at walang makakaalam ng pagkakaiba. Ngayon, lumipas ang ilang taon, medyo isinalaysay, so, isinalaysay ko ang aking karanasang iyon sa aking anak na babae. At sinabi niya na nakita niya ang parehong bagay tungkol sa parehong oras. Maliban sa siya ay natatakot na sumakay sa barko, ngunit nakakita siya ng mga taong blonde. Iniisip na malamang na mga Pleiadian sila. Ngayon ay sinusubukan kong malaman sa loob ng maraming taon kung saan nanggagaling ang mga taong ito. Hindi ako hihingi ng partikular na bagay. Alam kong hindi mo masasagot ang mga, ang mga individual na tanong. Gayunpaman, mayroon din bang maitim na buhok ang mga Pleiadian? So, ang tanong mo ba ay tungkol sa mga Pleiadian? Yan ba ang iyong direktang tanong? Bueno, hindi ko alam kung ang mga nakita ko ay mga Pleiadian o hindi. Ngunit sila ay mukhang tao tulad ko at maaari silang pumunta sa kalye sa aking bayan na walang makakaalam ng pagkakaiba. Tama yun. Maliban sa maitim ang buhok nila. Ang kulay ng buhok o ang kulay o ang kutis, anuman ito ay hindi mahalaga dito. Ang kahalagahan ay nabigyan ka ng ganitong sulyap, isang pambungad. Sasabihin namin sa mas mataas na dalas ng vibrational, mas mataas na dimension, na binigyan ka ng ganitong sulyap dito. At ito ay mahalaga dahil ikaw at ang iyong anak na babae ay may connection doon. Pareho kayong konektado in terms of souls na magkasama dito. Grupo ng kaluluwa na magkakasama.
Hindi mahalaga kung anong kulay ng buhok o anumang bagay. Ang ekspresyong nagmumula sa marami sa iba't ibang sibilisasyon ay mayroong tulad ng tao na ekspresyon dito. At ang kanilang kulay ay maraming iba't ibang kulay dito. Ngunit iba kaysa sa kung ano ang narito sa planetang ito. Ngunit mauunawaan din na maaari nilang ilipat ang kanilang itsura sa anumang gusto nila. Marami ang makakagawa nito. Iyan ang iniisip ko. Oo, marami silang lumilitaw bilang tulad mo. Bilang tao tulad mo. At walang sino man ang makapagsasabi ng pagkakaiba. At nagawa na nila iyon. Maraming naglalakad sa piling mo, sa Shoshanna. May idadagdag ka ba dito? Nais naming ibahagi siya, mahal na kapatid. Maaari ba tayong magba- magbahagi? Ah, oo naman. Mahal na kapatid, gusto mo bang malaman ang karanasang ito para maramdaman mong konektado sa iyong iyong anak? Ano ang iyong tunay na pangangailangan upang maunawaan dito? Well, alam ko na ang aking anak na babae ay konektado sa akin dahil mayroon kaming mga telepatikong karanasan sa lahat ng oras. Pero hindi, na-curious lang ako kung sino ang mga kapatid ko na nakita ko sa barkong iyon. Sinubukan ko lang malaman kung sino sila. Sila ay ang iyong pamilya, mahal na kapatid. Oo, alam ko. Alam ko. Kaya sila ay iyong pamilya, mahal na kapatid. Kaya napakapalad mo na nagkaroon ng karanasang iyon. Kita mo? Dahil sa sandaling iyon, nakilala mo ang ilan sa iyong galactic na miyembro ng pamilya. Kita mo? At kung ang isang tinatawag mong anak na babae ay hindi na nagkaroon ng buong karanasan, maaari niya itong makuha muli kung gugustuhin niya. At marahil ay naghahanap ka ng patunay. Hindi, hindi ako, hindi ko kailangan, hindi ko kailangan ng patunay. Kaya mahalag, kaya hindi mahalaga bilang isang naglilingkod bilang ibinigay kung ano ang itsura nila. Ang mahalaga dito ay ginawa nila ang koneksyon. Namaste. Tama. Nais ko lang idagdag na hindi kami nagpalitan ng mga aktwal na salita sa aming mga bibig. Ngunit ang pangkahalatang mensahe na nakuha ko mula sa kanila ay, kami ay iyong kapatid. Hindi namin itinuturing ang aming sarili sa na mas mahusay kaysa sa iyo. Mahal ka lang namin at alam naming magkasama kaming lahat. Isang bagay na ganoon ang kalikasan. Pinag, pinapaalala lang nila na nandun sila, na nandito sila para sa iyo. Naghahatid lang ng alaala sa iyo sa sandaling iyon. Napakapalad!
Oo, sobra. Mayroon bang iba pang mga katanungan dito? Sa tingin ko, ako ang susunod sa aking tanong. Alam kong iba-iba ang katawan ng bawat isa, ngunit nais kong malaman ang iyong mga damdamin tungkol sa karunungan ng paglalagay ng metal o titanium sa mga bahagi ng iyong katawan. Halimbawa, isang titanium implant sa iyong panga, sa iyong bibig dahil mayroon kang nawawalang ngipin. Nagsasagawa ako ng isang pananaliksik at sinasabi nito na ang ilang mga metal ay maaaring magdulot ng pababang linya ng Alzheimer o mas, mas naaakit sa dalas ng five G at E M F. Nais ko lang ang, in, ang iyong feedback sa mga titanium implants sa iyong panga o kung mas mahusay na gumawa ng isang tulay.
Ang masasabi namin sa iyo ay iyon ay nagpapahiwatig ng ikatlong dimension. Sa mga tuntunin ng mga bagay na gagana sa loob ng ikatlong dimension. Ngunit ikaw ay gumagalaw sa kabila ng ikatlong dimension, kaya't sa inyo na magkakaroon ng mga implant na iyon gaya ng sinasabi ninyo, sa isang punto, ay lilipat kayo sa kabila kung saan magkakaroon ng anumang depekto mula doon. Kung nananatili ka sa ikatlong dimension kasamang lahat ng iba't ibang teknolohiyang ito na paparating sa ikatlong dimension ng mga tuntunin ng five G at ang mga uri ng bagay na iyon, kung gayon, maaari itong magdulot ng problema at epekto mula rito. Ngunit alamin na habang lumilipat ka sa mas mataas na vibration, nagiging immune ka sa mga bagay na mababa ang vibration at hindi makaaapekto sa mataas na vibration. Okay? Shoshanna, may dadagdag ka ba dito? Hindi. Itatanong namin kung nakuha ng kapatid na ito ang sagot na hinahanap niya.
Oo, sa tingin ko. Iniisip ko rin kung baka sa malapit na hinaharap ay may mga bagay na talagang nakapagpapatubo ng ngipin, tulad ng isang kama o iba pang mga bagay na maaaring makapagpatubo ng ngipin. At kung okay lang na iwanan na itong walang laman saglit dahil may darating na magandang bagay.
Iwanan itong walang laman sa mga tuntunin ng hindi pagkakaroon ng implant? Nawalan siya ng ngipin. Oo, ang sasabihin namin sa iyo sa puntong ito ay gawin ang kailangan mong gawin sa sandaling ito. Huwag mag-alala tungkol sa kung ano ang darating, ngunit maging nasa sandali. Kung ito ay mas kapaki-pakinabang para sa iyo upang punan ang ngipin na iyon ng isang bagay doon, pagkatapos ay gawin ito. Alamin na habang lumilipat ka sa mas matataas na vibration sa mga darating na panahon dito, malalantad ka sa mga medbed na iyon, at pagkatapos ay higit pa doon ang mga crystal chamber, at papalitan nito ang lahat ng mga bagay na mababa ang vibration ng aktwal na proseso ng D N A at kamalayan sa loob mo.
Mahusay! Salamat!
Oo. May iba pa bang katanungan dito?
Oo, saan at kamusta ang kalagayan ni Doctor Wanda ngayon? Sa kabilang panig, sa ikalimang dimension?
Ang ganda ng kamusta. Siya ay napakasaya at nag-e-enjoy sa kanyang pamamalagi sa puntong ito. At alam na wala siya sa ekspres- ekspresyong ito dito. Tuwang-tuwa siya. Sasabihin natin dito. Kaya hindi na kailangang mag-alala. At alam namin na ang naiwan niya kanina ay nagsalita. Siya ay lubos na nauugnay sa kanya at ipinapaalam sa kanya na ito ay isang kahangahangang karanasan kapag dumaan ka sa kabilang panig. Ngayon, syempre ay hindi naghihikayat sa inyong lahat na gawin iyon ng mas mabilis. Wala naman kaming sinasabing ganyan. Ngunit alamin na walang dahilan upang matakot sa pagdaan ang paggalaw ng isang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa susunod. Okay? Shoshanna? Nais naming ibahagi dito. Maaari ba tayong magbahagi, mahal na kapatid?
Ah, oo naman. Sige.
Mahal na kapatid, ang isang ito na kilala sa buhay na ito bilang Doctor Wanda ay isang tagalikha. Siya ay hinarang ng oras, ng material, ng third-dimensional na kaharian na mabagal. Natagpuan niya ang kanyang sarili na ngayon ay may mga kasangkapan ng ikalimang dimension upang lumikha. Maaari mo bang isipin na ang lahat ng mga hamon ng ikatlong dimension? Halimbawa, iyong mga inhinyero na nagtatayo ng tulay dito ay tumatagal ng mga taon ng pagpaplano at paggawa at mga hamon. Ngayon, ang mga nasa ikalimang dimension ay mayroong liwanag sa kanilang pagtatapon at maaaring lumikha sa isang iglap. Siya ay nasa kanyang kapahun- kapanahunan. Nag-e-enjoy, nag-e-enjoy siya dito. Namaste.
Tama, salamat. Natutuwa akong maayos ang kanyang ginagawa.
Nasabi na namin ito noon pa, pero uulit namin. Meron kayong Robin Williams movie, What Dreams May Come. Ito ay isang malakas na indikasyon na nangyari sa dumaan kung anong maaari mong gamitin at gaya ng sinabi ni Shoshanna, mayroon kang liwanag at mas mataas na mga vibrational frequency upang gumana dito. Okay? Meron bang iba pang mga katanungan bago, nil- bago namin ilabas ang channel?
May tanong ako.
Ano yun?
Nakasakay ako sa isang kotse kasama ang aking kapitbahay at kami ay nagmamaneho. Nagkataon na tumingala kami sa langit na medyo maulap, ngunit sumisikat na ang araw at nakita namin ang isang maliwanag na liwanag na bumababa mula sa araw patungo sa kabilang ulap na malapit sa Earth. Napaisip ako sa isip ko kung parte ba iyon ng Great Event o bahagi nito. O baka mabigyan mo ako ng sagot kung ano iyon.
Isang sulyap, gaya ng nasabi na natin. Isang sulyap sa mas mataas na vibrational frequency ng mas mataas na dimension. Isang sulyap. Shoshanna, mayroon ka bang ibang talakayan?
Hindi namin. Hindi kami nagdadagdag dito.
Napakabuti. Isang sulyap.
Okay, salamat.
Oo, kumuha kami ng isa pang tanong kung mayroon. Kung hindi, ilalabas namin ang channel.
Mayroon akong isa.
Ano iyon?
Ang pinagtataka ko ay ang lahat ng pag-uusap na ito tungkol sa Zim at dinar at pera para sa mga proyektong humanitarian at mga ganitong uri ng bagay. Mangyayari ba ang mga ito sa loob ng ikatlong dimension? Ito ba isang bagay na hindi natin kailangang alalahanin, na hindi tayo pupunta rito? Iyan ba ang nangyayari?
Ito ay bahagi ng transisyonaryong proseso mula sa third-dimensional na paradigm tungo sa mas mataas na vibration ng ikaapat at maging ang ikalimang dimension sa prosesong iyon. Kaya magkakaroon ng indikasyon na ito o ang ekspresyong ito na lalabas, ngunit hindi magiging isang pangmatagalang pagpapahayag dahil lilipat ka ng higit sa pangangailangan para dito. Pero sa transition, ito ay lubos na welcome, sasabihin namin dito. Shoshanna, may idadagdag ka ba dito? Magbabahagi kami. Maaari ba tayong magbahagi?
Oo, pakiusap.
Mahal na sister, sa ating pananaw dito sa planetang ito, napakaraming kawalan ng timbang. May mga nagugutom araw-araw, may mga hindi pwede at walang matitirhan, may mga namamatay ang kanilang mga anak sa kanilang mga bisig dahil sa gutom. Napakaraming kawalan ng balanse sa planetang ito. Kaya't ang dapat mangyari sa paglipat na ito ay ang tinatawag mong mga proyektong makatao ay dapat maging ang larangan ng paglalaro.
ay dapat lumikha ng mga pangunahing kaalaman para sa marami. At sa sandaling ang mga pangunahing kaalaman ay nalikha, kung gayon ang mga hindi pa natutugunan ang kanilang pisikal na paraan ay maaaring sumulong sa kamalayan, maaaring itaas ang kanilang sarili, maaaring magpatuloy sa kanilang paglalakbay at espiritualidad. Napakahirap para sa mga may sakit, nagugutom, na gustong sumulong sa kamalayan. Nakikita mo? Kaya itong great change over na nagaganap ay magaganap. Magkakaroon ng pagbabago gaya ng ibinigay ng One Who Serves para iangat sila at maging ang larangan ng paglalaro sa planetang ito upang matugunan ang lahat ng kanilang pangangailangan. Namaste.
Salamat!
Napakabuti. Pagkatapos ay handa na kaming ilabas ang channel. Shoshanna, mayroon ka bang pamamaalam na mensahe dito? Magbibigay kami ng isang maikling mensahe dito na ang lahat ay dapat pumasok sa ideya ng pagiging paglilingkod sa iba. Yun lang. Namaste. Napakabuti. At sinabi, sinasabi lang namin dito, maghintay ka. Patuloy na gawin ang mga bagay na kailangan mong gawin sa loob ng ilang sandali. Magsanay sa pagiging nasa sandali at huwag mangamba o mag-alala tungkol sa kung ano ang darating pa. Maging sa ngayon at lahat ay magiging maganda. Shanti, sumaiyo ang kapayapaan, maging isa.
Kung gusto mong sumali sa Ancient Awakenings at lumahak, lumahok sa aming mga tawag sa linggo, mangyaring pumunta sa aming website ng Meetup na w w w dot meetup dot com slash ancient dash awakenings at sumali doon.